You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Team Enrique Gil arrive, in Loreto, Agusan del Sur. Ang init ng salubong, kay Enrique. At nakasama niya dito, ang mga lucky fans, na nagpa-picture, at pinahintulutan din ito, ng The King of the Hill. Ganyan talaga, kabait ni Ken, sa kanyang mahal na fans. Ito pa ang mga ganap, kay Enrique.
Written in these walls are the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. Seems to me.